Dito sa teritoryo namin, kailangan makisama ka. At para tumagal ka dito, kami ang kaibiganin mo.
Kung kayo rin lang magiging kaibigan ko, bibili na lang ako ng aso.
Welcome to our town, sir. Pasensya na kayo. Ako lang sumalubong sa inyo kasi karamihan sa mga agents natin nasa mission ngayon eh.
Ang report sa akin, isang lalawigang ito na may pinakamababang crime rate.
Eh, paano naman ho hindi bababa eh? Hindi naman nire-report. Dito si Mayor, sir. Andiyan ang kotse, oh. Good afternoon, Mayor. Magka-courtesy call sa inyo si Atty. Velasco, ang bagong regional director ng NBI natin. Sir, si Mayor Garcia.
Attorney Velasco?
Magandang araw sa inyo, Mayor. Epi na lang po.
Epi? Epi, I'm glad to have you here.
Salamat po.
Sana magustuhan mo ang aming lalawigan. At inaasahan ko na malaki ang maitutulong mo sa amin para mapanatili ang katahimikan at kaayusan dito sa amin.
Huwag kayong mag-alala, Mayor. Gagawin ko makakaya ko.
Siya nga pala, si Sergeant Cristobal at si Sergeant Marquez.
Ikaw palang bagong tao ng NBI. Masarap madestino dito. Para bang nagbabakasyon ka lang? Wala ka namang gagawin dito eh. Dahil lahat ng sitwasyon dito, kontrolado namin. Hindi ba, Sargento?
Ang ibig sabihin nila, wala masyadong problema dito. And mababa ang crime rate. At saka pala, may pupuntahan pa nga pala ako eh. Lalakad na ako. Maiwan ko muna kayo, ha? May appointment pa ako eh. Epi, welcome.
Thank you, Mayor.
Let's go.
Sir, yung dalawang naka-uniforme, yun ang bukbok ni Mayor. Yung nakasibilya naman, yun ang hitman nila. Ops! NBI, rito! Baka sa likod! Bingo! NBI! Tabi! Come here! Come here!
Sino man yan? Dito! Doon! Mga NPA kami!
Ang tagumpay ng kampanya namin laban sa krimen ay tagumpay niyo rin.
Kaya pala, napupula ng ibang otoridad. Noong pananunungkulan, hindi man lamang nakikipagtulungan. Samantalang ikaw, kaupo mo lamang, marami ka nang nagawa.
Hindi totoo yun, Mayor. Marami kami nakuha impormasyon sa mga otoridad dito at meron din silang kooperasyon.
Mabuti naman kung gayon. Ah, bueno, maupo muna tayo. Halika, Epi. Papakilala kita kay Miss Rivera. Beth! Hi, Beth.
Hi, Mayor.
Ikaw na sana muna ang bahala dito sa kaibigan nating NBI. Ito yung bagong regional director dito sa atin. Si Miss Rivera ng Social Welfare.
Pleased to meet you, sir.
Tawagan nila akong Epi. Napaka-formal naman natin para magtawagan ng Sir at Miss Rivera.
Sure.
Ah, bueno, mauna na ako sa inyo, ha? Ikaw nang bahala dyan, Beth.
Aha.
Sige, Mayor. Huwag kang mag-alala. Nag-i-enjoy naman ako.
Matatagalan ka ba dito sa destino mo?
Totoo niyan. Hindi ko alam. Nasa Maynila ang desisyon. Maaring marikol ako bukas, sa isang linggo, o sa isang taon.
Dapat nga bukas pa lang ma-recall ka na eh. Masyado nang mahaba ang pasiklab mo, Director Velasco. Marami ka nang naaapakan.
Ginagawa ko lang trabaho ko. Wala akong intensyon makaapak ng iba. Pero alam ko, ang madalas matapakan, yung mga walang ginagawa. Mga hipong tulog na tinatangay ng alon.
Sige, tingnan natin kung sino matutulog sa atin.
<laughs> Kung sa bagay, balita raw na asintado ang mga NBI. E di, subukan natin.
Sarge, ikaw din. Baka mapahiya tayo.
Anong mapahiya? Baka hindi niya kilala kung sinong kausap niya.
Ah, Epi, mas mabuti siguro kung sa loob na lang tayo.
Hoy! Huwag kang bastos, ha? Kapag kinakausap ka namin, huwag mo kaming tatalikuran. Dito sa teritoryo namin, kailangang makisama ka. At para tumagal ka dito, kami ang kaibiganin mo.
Kung kayo rin lang magiging kaibigan ko, bibili nilang ako ng aso.
Kung gusto niyo magtagal, ako ang kaibigan ninyo.